So try natin bumili mga kababayan. Masarap to almusal eh. Alin ang pinakamasarap dito?
Salmon bangus, sir.
Marami na benta?
Wala pa nga po.
Ayun. Mukhang parang ang dami-dami ano? Ano magandang partner dito mga kababayan? Paki-comment nyo nga, tinapang bangus. Anong masarap partner?
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Mga kababayan, sa haba-haba ng biyahe ko, ilan na yung nakikita ko? Akala ko ano na yung talip. <coughs> Tinapa pala. Anong lugar to? So try natin bumili mga kababayan. Masarap to almusal eh. So no? Para may almusal ang team bukas. Samahan nyo ko sana. Magkano kaya yan? No? Tignan natin. Hi ate. Hello nay. Parang mausok. Mausok ba? Kala ko ano na yung naninilaw.
Ano po siya, food color, sir?
Food color. Alin ang pinakamasarap dito?
Salmon bangus, sir.
Salmon bangus? Alin yung salmon bangus?
Eri po, sir, yung salmon, eri po yung ating bangus.
Ah, boneless ito?
Boneless na po yan. Oh.
Ipiprito pa rin.
Mas masarap po kasi pagkakaprito siya.
Po?
Para pati laman po makakain. Yung pati.
Magkakano yan?
120, sir, ang isa.
Isang piraso, 120?
O,
Oh. Ano to? May laman pa sa ilalim?
dahon po, sir, ng saging para wag po masira yung loob pagkalinuto.
Ah, kasama yung dahon sa ilalim?
Opo. Ganito po siya, sir.
Pwede makita? Ah.
Pamalit po sa tinik. Para po pag tatanggalin naman po siya, sir.
Pamalit sa tinik. Pero pag iluluto, tanggalin na yung dahon. Ah, para hindi lang ano, ma-break.
Opo. Saka masisira po, sir, pagka wala siyang dahon. Kaya hindi
Kayo gumagawa nito, Nay?
po, tindera lang.
At hindi na ka lang? Marami na benta?
Wala pa nga po, sir.
Pangalan mo? Ayun na. Ayun ang pinagtindahan.
Opo, <laughs> maghapon.
Maghapon. Magkano benta? Magkano kita mo maghapon?
Ano po, sir, bali 300.
300 kita mo maghapon? May benta o wala 300 sa'yo?
Ano po, depende po kasi siyempre po, amo rin, nakakaawa. Hinahangulan din po kasi ng amo ko.
Ay, nahango ng amo mo. O, sige. Magkakano to?
120 po, sir, ang isa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kasama bilao? Ay, hindi. O, sige. Para matikman natin.
Masarap yan, ha?
Masarap po, sir.
Dapat may ano, ito kaya, ano to?
Yan po, sir, yung tinatawag nilang sinabog.
Yan mga ha?
Sinabog po, yung ano po siya, sir?
Sinakop? Mga galunggong.
Galunggong.
Mga kababayan, gusto nyo ba tinapa? Yan, bibili ako kasi para may almusal kami bukas. Matikman. Anong lugar to, Nay?
Tabuating na po ito, sir.
Ano po?
Tabuating.
Tabuating?
San Leonardo.
Leonardo?
San Leonardo, Tabuating.
Tabuating San Leonardo. Sigurado ka na, masarap yan, ha?
Yes, sir.
Yun. Bakit dyaryo binabalot?
Para wag po umamoy sa sasakyan.
Pag hindi umamoy sa?
Para wag lang po umamoy sa sasakyan.
Ah, kaya pala. Wow, oh, ayan na, eh, marami ka ng benta.
Okay lang Oo nga po, sir. Buti na lang sa akin ka na ngayon.
Oo, siyempre. Swerte mo.
Oo nga po. Papa, na lang akong cellphone. Lalaro ko. Huwag ka na maglaro.
Yan. Ano magandang partner dito mga kababayan? Paki-comment nyo nga, tinapang bangus. Anong masarap partner? Para sa akin kasi ano salted egg tsaka kamatis, no? Yun. Prito natin to bukas. Eh, dami kami, yung mga kasama ko eh. Puro meat na lang ang ulam. So magbangus-bangus muna tayo ngayon. Ma'am, okay lang. Isama kita sa vlog ko, ha?
Ay.
Naka-video ka, ma'am.
<laughs> Ano?
Hala, sisikat ka na niyan, ma'am.
Ano?
Oo. Si ate?
Anak ko po.
Ay, anak. Ay, ang ganda ng anak mo, ate. Ay, ate. Huwag mo naman kami talikuran, te.
Uy, nak, kinakausap ka ni Sir, oh.
Oo. Ayan. Ate, nag-aaral ka ba?
Hindi po.
Ay, hindi. Bakit? Ha? Hindi ka pumapasok?
Financial problem, sir.
Ha?
Hindi ko po kayang pag-aralin.
Bakit? Ano na? Kahit elementary?
Ano naman po siya sa grade 10 na po.
Ah, grade 10. Sana makapag-aral ka pa, ate.
Ano po kasi, sir, nagdudugo po kasi yung ilong sa eskwelahan pag po sobrang init.
Bakit? Ah, parehas pala kami.
Ganyan din po ako nung elementary.
Ah, siya dumudugo ang ilong niya pagka sobrang init.
Pag po sobrang init.
Ako naman dumudugo ilong ko pag English yung kausap ko. Oo.
Ganun po.
Pero sana na'y mag-aral siya. No?
Ewan ko po. Sabi ko, Helen po.
Ano pangalan mo, anak? Ha?
Helen po.
Helen. Mag-aral ka kahit ano. Ayun. Mukhang parang ang dami-dami, ano? Ayan. Oh, magkano lahat, Nay?
7 times 120 nga no.
Oh. 8.
Bali, 840 po ba?
7 times 20. Ha?
840.
840. Very good. Ayan.
Naka. Action po yung
Ay, ano anak? Huwag mo na ako suklian.
Hello?
Para sa inyo na yung sukli.
Hello?
Oo.
Thank you po ng marami, sir.
Ay, walang ano man, no? Makapandagdag ba para may dagdag sa ano mo, sa sweldo mo?
Next time po, sir.
Ay, opo, walang ano man.
<laughs>
Pag nasarapan kami, babalikan kita.
Sige po, sir.
Sure ka, masarap. Gaano ka sure?
100%, sir.
Ah, sige, invite mo yung mga viewers natin para dito sila mamili. Maraming manonood.
Ah, hello po. Ako po si Ana. Sana po bumili na po kayo sa akin ng tinapa.
Lugar.
Ah, dito po sa San Leonardo, Tabuating.
Ayan. Okay na?
Okay na po.
Shoutout mo yung mga kapatid mo.
<laughs>
Oh, mga kapatid mo na.
Shout out pala sa aking kapatid na maganda.
Ayun. Siyempre yung boss mo rin.
Saka po pala kay Ate Diday na mabait kong amo.
Yun, very good. Okay. Thank you, Nay.
Thank you po, sir.
Okay.
Maraming salamat.
Ah, sakay. Oh, sakay na natin. Ako na, ako na.
Ano? Thank you po.
Ako na, kaya ko to. Thank you, Nay.
Thank you po, thank you po.
God bless po. Ayan, mga kababayan, sino may gusto ng tinapa? Mga kababayan natin nasa abroad, mga kababayan natin OFW, alam ko na mimiss nyo na ito. Ayan, pag bumalik kayo ng Pilipinas, puntahan nyo ako, bigyan ko kayo ng tinapa. So, sa ngayon, pasensya muna kayo, sabayan nyo na lang ako paano kumain bukas, no? <laughs> Shout out sa inyo lahat, mga kababayan. Si Tita Hanes, alam kaya niya itong kainin? Tita Hanes, shout out sa'yo. Salamat, bye-bye.